Mahalagang masala ng husto ang mga testigo na pinapaharap sa anumang investigasyon ng Senado. Ito ang deklarasyon ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa nagpapatuloy na investigasyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa umano'y PDEA leaks sa kanyang Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Duda si Zubiri sa kanyang mga narinig sa testigong si Jonathan Morales na nagdadawit sa pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos at aktres Maricel Soriano sa illegal drugs dahil ang kanyang pinagbabatayan ay sa impormasyon na ibinigay sa kanya ng kanyang confidential informant. Malinaw na wala itong personal knowledge sa kanyang sinasabi sa komite. Diin ni Zubiri, mawawala ang tiwala ng publiko sa mga Senate investigation kapag nagkataon. Ayaw umano nitong maulit ang insidente na may mga testigo silang humaharap sa Senado, ngunit bumabaliktad pagdating sa korte.
Yung mga witness nila ay going beyond what should be given under testimony under a court of law. For example, evidence must have been presented, hindi pwedeng hearsay evidence. Yan ang binanggit ni Senator Jinggoy. Mahirap yung hearsay evidence eh. If we accept hearsay evidence, marami po tayong matatanggap dito na witnesses na gano'n na lang, gagawa na lang sila ng storya.
Iginiit naman ni Senador Francis Chiz Escudero na dapat ay limitahan lang ang testimonya ng mga testigo sa kanilang personal na nalalaman at hindi puro hearsay.
Hindi naman po pwede po yung testigo magsasalita dito, susumpaan, na sinabi ni ganto, sinabi ni ganyan, sinabi ni ganto. Kaya po ngayon, Chairman, nahihirapan, imbitahin ba natin si Pangulong Marcos, imbitahin ba natin si dating Pangulong Duterte dahil binanggit ng ating testigo? Hindi po pwedeng ganon. Limitado lamang ang dapat sabihin ng mga testigo sa nalalaman niya ng personal na naranasan niya, nakausap niya, narinig niya.
Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, Sama-sama tayo, Pilipino.